Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, siya kaya ang malaking tinik sa mga kalaban niya dito sa Miss Universe Philippines? Kung sino man to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre bago ang lahat, gusto ko muna mag-shoutout sa mga ilan nating kaibigan na laging tumututok dito araw-araw, lagi-lagi. So, kay Alejandra Lee, maraming maraming salamat. Shoutout sa iyo. And then of course kay James Baluyot. Andiyan dyan din si Julia Chong, Lara High Five Key, thank you so much. Yaya Muhammad, Rosel twenty sixteen, Snake James, Dave Velasquez, and Cesar Año Nuevo, Barbet Elizalde, thank you so much for watching. And then si Ronel Nunez Makatangay, thank you so much. Robert Casañas, si Jay Manalo, nagpapa-shoutout siya sa atin. And then of course, nandiyan dyan din si Ricardo Junior Quiñosala, Ronnie Guevara. And then, of course, gusto ko rin pasalamatan, baka makalimutan ko, si Miriam Milanes, thank you so much. Melinda Martinez, Gervin and Carlo Magat. And then, of course, sama din natin si Doctor Glenn Pascual, Brent Baluyot, syempre nandyan din si Ronald Davis, at saka Yaya Muhammad, ayan, Madge Vlogs, thank you so much. Um, Attorney Cornelio Dilag, syempre nakatutok dito sa atin araw-araw with Maverick, ayun. Thank you so much. Chibibo, maraming maraming salamat. Madam Henrietta Solidad, Madam Jenna Linapaton, Kapon Kap. And then, of course, baka makalimutan natin i-shout out si Randy Lucas at saka si John Herbie. John Herbie, kung nanonood ka man, please mag-comment ka. Masyado na ako nag-aalala sa'yo. Ayun. So, syempre sa inyong lahat, maraming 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 salamat. Kay Daniela Alejandra Lee, thank you so much. Ayan. So, ang pag-uusapan natin ngayon is about Miss Universe. O, baka makalimutan natin ang Miss Universe. Ang Miss Universe Philippines na talaga namang inaabangan natin ng bonggang-bongga ang mga eksena ng mga kandidata dito. Pero, May kandidata ba kayong nakikita na tingin ninyo na kung dapat mag-ingat dito yung mga frontrunner kasi medyo tatagilid sila sa kandidatang to? Ako, yes, meron. So, pag-usapan natin ngayon ang pambato ng Laguna. Oh my gosh, ang pambato ng Laguna. From the beginning pa lang, alam naman natin na talagang medyo parang beauty queen materials talaga ang pambato ng Laguna. Height, body, di ba? Beauty, ayon. So, nakikita natin na talagang umaariba to ng bonggang-bongga. In terms of styling, wala akong masabi. Ang ganda-ganda ng styling niya. Gusto ko yung mga iba't ibang klase na ipinapakita niyang styling. Talagang magaling ang team ng Laguna in fairness. At magaling din naman yung player niya. Oo, yung player nila magaling din. Na ito nga si Eloisa. So kung titignan mo si Eloisa, talagang beauty queen materials at pwede mong padala talaga sa Miss Universe kasi sophisticated yung galawan, nandoon din talaga na parang my gosh, lalo na dito sa Hello Glow, yung tinaas niya yung buhok niya, ang gandang tignan, di ba? Lalo siyang nagmukhang reyna. So yon. So medyo isa siya sa mga talagang nakikita ko na possible na mapunta sa kanya ang corona ng Miss Universe Philippines, di ba? So, hindi imposible. Hayaan tulad ko si Eloisa kay Krishnah Gravidez, yung nagsisimula pa lang sa kompetisyon. Sa totoo lang. Si Krishnah Gravidez kasi magaling din yung styling, magaling din yung atake, magaling yung laro, di ba? Ayun. So, ganun din si Eloisa. Siya yung two point zero Krishnah Gravidez na nakikita ko ngayon. Malaki yung chance niya sa corona, lalo na sa Miss Universe Philippines. Pero for sure, mabibigyan to ng another crown kung hindi man sa kanya mapunta ang Miss Universe Philippines. For sure, kokoronahan to. Pero bago to bigyan ng ibang corona, isa sa mga talagang tinik sa mga naglalaban-laban dito na kandidata, ito ay si Laguna talaga. Siya talaga yung parang demand talaga na parang I want Miss Universe crown. Ganon. Kaya mag-ingat dito yung mga frontrunner katulad ni Athisa Manalo. So dapat siyang mag-ingat talaga kay Eloisa kasi isa siya sa mga balikid para makuha ni Athisa Manalo ang corona ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Alam naman natin si Athisa na talagang isa siya sa mga gusto nating manalo. At isa siya sa mga tinitignan natin ngayon na mananalo ba siya o hindi. Isa siya sa mga pinakamalaking kandidata maliban kay Winwyn Marquez. Kung si Winwyn Marquez parang maiintindihan mo pa eh na parang ay hindi napunta sa kanya yung corona. Pero kasi mas matindi kung hindi mapupunta ang corona kay Athisa Manalo kasi ito yung second time na sumali si Athisa Manalo From last year, parang to be continuous eh. So, siya yon. And then, isa siya sa mga talagang gustong manalo ng lahat ng Miss Universe Philippines. Kaya, malaking tinik talaga si Eloisa kay Athisa Manalo para sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines. Maintindihan ko pa pag natalo pa si Liana, natalo pa si Winwin o kaya si Taguig. Pero pag si Athisa Manalo, my gosh, nakakaloka. Parang ito na yung katapusan ni Athisa Manalo sa mundo ng pageantry, <laughs> di ba? So, ito na kasi yung last na niya at parang wala na siyang planong sumali. At kung sasali man siya, parang feeling ko, hindi na eh. Parang ito na yun eh. Tama na yung dalawang beses lang para kay Athisa Manalo para sa competition ng ganitong pageant. Ba't pa natin hihintayin yung pangatlo? Kung mananalo man si Athisa Manalo, I think ito na yung taon na to at hindi na kailangan maghintay pa sa susunod. Kasi parang feeling ko, ano pa yung ipapakita niya sa susunod? Eh, eh napakita niya na nung nakaraang taon yung, yung eksena niya nag-transform siya. And then napakita niya na rin ngayon yung, yung another side naman niya. O, di ba? So, eto na yun. <laughs> Kaya lang, ayan nga, nandiyan si Eloisa na medyo parang feeling ko, ito ang isa sa mga pinakamalakas ngayon na kalaban ng mga frontrunner. Kasi iba yung ibinibigay na performance. Iba yung ibinibigay na ang laro. Ang nakakaloka pa dito, si Athisa pa ang nag-isa sa mga naging hurado doon during na lumalaban siya. And then I think alam ni Athisa yung laro ni Eloisa, di ba? So, yon. Kaya ayun yung aabangan natin sa darating na competition nila sa dulo ng ano, competition na to ng Miss Universe Philippines sa, sa preliminary at saka sa coronation night. But ako naniniwala naman ako na well-prepared din si Athisa at may mga plan game talaga siya dito sa competition na to. At yun din ang hintayin natin kung oobra ba talaga yung laro ng isang Athisa Manalo sa competition ng Miss Universe Philippines. So exciting ang magiging labanan nila kung sakali man, at yon ang tignan natin kung silang dalawa nga ba talaga ang magla-last two standing sa competition ng Miss Universe Philippines this year. At yan ang hihintayin natin. Mukhang, mukhang sila. Oo, mukhang silang dalawa talaga ang magtatapat. At parang feeling ko, isa sa kanila talaga ang susungkit ng corona. Oo, kasi sila yung, yung parang dominante talaga for the crown eh. Lahat na lumalaban. Baka naman sabihin naman ng iba, nako si Mama Sam naman, Parang silang dalawa na lang yung nakita. For sure, nakikita nyo rin yung galawan ni Eloisa. At for sure, sinasabi nyo rin na malakas din si Eloisa para sa corona ng Miss Universe, di ba? And then, ganun din yung nakikita nyo rin kay Athisa Manalo. For sure, nag-aabang din kayo kung mananalo ba si Athisa Manalo. At aminin man ninyo o hindi, nakikita ninyo na si Athisa ang isa sa mga possible talaga na pwedeng kumuha ng corona ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. At yun yung hihintayin natin na laro nilang dalawa, di ba? So, I wish na sana ay silang dalawa ang mag-last two standing dito. And abangan natin yan. Maraming kalaban, for sure. Pero, ano eh, malakas talaga sila. Ikaw ba, napapansin mo bang malakas din talaga si Eloisa sa competition na to? Si Eloisa kasi total package eh, no? Magaling sa com skills, magaling ang performance, magaling ang styling, may beauty, may body. Kaya nakakaloka siya. Grabe, ang lakas ng laban niya dito sa Miss Universe Philippines. Do you agree? And then, Athisa Manalo, may beauty, may body, ganun din, performance level din. And tignan natin. <laughs> So, mukhang silang dalawa talaga ang magtatapat. Pero kung ako tatanungin mo, uh, versus Yllana Aduana and etong si Laguna, parang si Laguna yung nakikita ko na malakas yung laban at laro sa competition kumpara kay Yllana Aduana. So, ako, ayun yung napapansin ko ha. Parang yung atake kasi ni ano, ni, ni Eloisa, iba eh. Yung laro ni Yllana Aduana medyo parang mahina kumpara kay Eloisa, di ba? Parang mas malakas talaga si Eloisa sa Laguna. Oo, sa Team Laguna. So, yon. Anyway, so good luck and then tingnan natin at magkakaalaman niya sa dulo ng competition. For now, yan lang naman yung observation ko na isinishare ko sa inyo. Pero kayo guys, ano ba guys ang tingin ninyo? I-comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!